Yan mga bro, mga sis. Munggo, hindi ko na nabidyohan kanina. Nilaga ko muna yung munggo na dilaw bago ko hinalo ang ginisa ang ano, ayaw kasi ng anak ko yung ano, baboy lang daw ihalo, wag na daw hipon at saka yung chicharon baboy. Yan, yung kasim. Tapos ginisa sa sibuyas, bawang, luya, kamatis. Yan na. Ihalo ko na yung dahon ng ampalaya. Kasi durog na yung munggo. Balatong na kulay dilaw. Yan. Maya-maya patayin ko na to. Yan ang aming ulam. Tapos tuyo na pinirito. Yan, hindi ko rin nabidyohan kanina ang tuyo kasi busy. Kaya si Bro Naldinho nag-grocery, ako naglilinis at nagluluto para sa aming munting tindahan. Yung mga walang items, bumili siya. Yan. Ito ang aming ulam ng tanghalian. Yan, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber, sa hindi pa po nakapag-subscribe at mapadaan po sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Ingat. Tikman ko nga at masarap na ba to? May lasa na ba to? Okay na. Yan, ang pinirito kong tuyo. Yan, ang kapartner sa munggo, mga bro, mga sis. Yan. Una ko tong pinirito. Tuyo. Hawot pa sa Batangas. Yan.